Ayun, mga kasiko. Dito na tayo sa Patar Bolinao. Ayan, no. Ayan ang napakagandang ilog nila. Mag-ilog, bago may dagat. Ayan o, sa kabila, dagat. Ayan. Ito naman ilog. Kaya ang ganda talaga. Daming kubo dito sa Patar. Oh, paikot. Paikot. Eh, ibig sabihin, abot, abot dito yung baha, oh. No? Dito yung baha. Talagang. Ayan yung tropa natin, oh. Ayan, dalawang, dalawang kubo kami. Dalawang kubo. Eh, at atin din yan.
Dagdag di ko sini.
<laughs> Wala na yan. Tinira na. Sigod.
Kuya, kunin mo na yung kulungan ni
Ay! Dami dito. Ayan, mga kasiko. Ang daming kubo. Uh-huh. Kompleto yan, ah. Dito na tayo mag-weekend, ah. Ayan, ang daming kubo kasiko dito. Talaga. Ayun, oh.
Marami pa dun, tito.
Ayan ang tropa namin, oh. Ayan. Ang galing ganda dito talaga, mga kasiko, sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Kaya, sa gusto pumunta dito sa ganitong area, pakalayo lang pero sulit talaga. Patar. Kita mo lang. Dulong-dulo ito ng Pangasinan, ang Bolinao. Ayun, oh. Dulo, mga kasiko. Ayan. Shout sa inyo. Ito naman yung kanila. Ayan. Yung parking, oh. Parking. Ito yung kanila. Yung nako. Ganda ng kanila. Tulay, oh. Ang bridge.
Dagat yan oh, dagat. Dagat saka ilog, pinagsama. Talangang kwan lang mga kasiko, mga thirty meters lang ang pagitan. Kumbaga yung kwan lang. Tawag niyan, yung bye-bye lang yung pagitan. Ilog na naman. Kaya napakaganda dito sa Bolinao. Patar na to, inaayos nila na itong kubo nila oh, kasi nadali ng kwan, ng bagyong Kristine. Kaya, kaya inaayos nila. Naabot pala tayo yung mga kubo no. Naabot kubo.
Bumaliktad nga. Lakas.
Grabe no.
Lakas ang hangin.
Ah! Ayan oh, mga kasiko. Bumaliktad pa yung kubo sa lakas ng hangin. Ay, ito tayo, nasira din. Ay, abot ito tayo, tubig. Ito sa tubig ito. Grabe sa lakas ng tubig mga kasiko sa Kristine talaga oh. Yung isang tulay nasira pa. Yung kubo bumaliktad sa lakas ng agos. Ayan oh. Kung di natalian, naubos na yung naanod. Dalawa pa lang ang tulay nito mga kasiko, papunta doon oh. Isa. Ayan oh, baliktad. Maganda dito. Ayan oh. Ito naman, talagang dinala sila. O, dinala. Kaya inaayos ngayon. Ayan. Ayan ang tropa namin. Mga kasiko. Ayan. Sila. Ang ganda. Habang tulay ito. Ay, grabing storm surge ito. Storm surge. Buhangin, oh. Ah. Kami may mga chicks kasi ko. Ka-chicks. Ay, ganda dito. Ang dami pala nag-beach dito. Oh. Ayan, ganito, ganito kaganda ang Patar kasi ko. Ito yung, ito yung dulo, may barko pa doon, oh. Malakas pa rin pero okay na siya. Wala, papakita ng haring araw kaya wala na bumaba rin tubig. Ayun oh. Ganun siya kaganda.
Ayan. May kabila-kabilaan din pala ito. Oh. Grabe, malakas pa ng kuwan kasi ko. Alon, pumuputi-puti pa pero hindi na siya delikado. Kasi bumaba na yung tubig. Ayan. Ayan. Dito tayo sa Patak, Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan, shout out sa inyo, napakaganda. Maganda yan, oh. Nag-aayos pa sila ng kwan. Dito nililipat yung kubo. Kubo, lilipat nila dito. Lilipat nila gagandang chicks na yun, oh, kasi ko. Ganda mga babae dito. Ayan. Ayan. Grabe. Grabing tinira talaga ng Bagyong Kristine. Nakakaiba siya. Apaw talaga siya, oh. Apaw. Ilog. Maganda dito kasi ko kasi pagtapos mong maligo sa dagat, pwede ka maligo dito sa tabang kasi, oh, tabang lang, thirty meters lang matabang na. Ilog. Yan. Yan oh, yung tropa namin. Ano kasama na kasama namin ngayong birthday kasi ng yan ko, kaya eighty birthday. Kaya pinasyal namin dito sa Kat Patar, Bolinao.
Ay, malaki pala ka kami nakita kanina.
Ito yung kantin nila. Yan. Dami naliligo. Ito.
Okay na ito. <laughs> Yan ang parking nila, oh. Yan. Doon kami nakaparking sa dulo. Ay, bundok na yan eh. Yan, bundok na. Ito yung mga kahoy kasi ko, talagang ano, no, bali-bali. Ayan. Ayan, kain na na. Matik ah, matik.
Yung mga
Matik, luto agad ah. Yan, ang chip cook.
Yung itlog, tsaka tinapay. Ayan na lang, akin na yan tayo.
Malagay mo short si Andy mo, ma. Wala short man. Short, hindi lagyan.
Sutan mo na, Jimmy. Dukukuan mi kasi ka, basta lang kita.
Okay na. Saan short niya?
Ne, gumatang kay si Dandy dahil eh. Tikwan, sa mga pagikanti.
Anong luto yan? Made in ko yan o patsambang luto? Ano yung pang-hotel na luto yan? Ha? Mga pamporiner?
Labog ko tayo kasi di mo di mo lang.
Pamporiner na luto.
Ayan na ramid yo.
fifteen minutes lang tayo, fifteen minutes. fifteen minutes and three hours. Grabe tinakbo.
Di nanay, di ba?
three hours din, three hours.
Joke lang ate. Adun pa magkikikit babalik.
Oh. Matabang talaga. Dala pa ng kwan nito. Dala pa ng hanging amihan.
Ako na po, tita.
Kung hindi ako ang mag-prepare, kulang yan.
<laughs> Andy Boy!
Sigurado.
Wow, wow! Picture ka muna. Andy Boy! Andy Boy, picture ka muna.
Kaya sabi ko pagka ako, kung hindi ako nag-prepare, kulang yan.
Andy Boy! Picture ka muna, picture! Salwalan mo kay kainin, kainin ng kanya, ng alimango yung kanya, buto niya. Kainin ng alimango yan, buto mo.
Yan, sige, baba. Ganun dyan.
Okay, mama.
Walang video, okay?
Ay, magkwenta tayo video, okay? Pwede yata may joke dito. Ay, oh, may saksakan pala.
Walang video, okay? Paano tayo kakanta yan?
Ma! Ikaw may video dyan, ma. Baka may video sila. Video
Okay, wala nga daw sila. Magpaandar pa nga daw.
Ha?
Magpaandar ng generator. Tatlong araw daw walang kuryente dito.
Ay, pandar sila. Siyempre, hindi naman natin yung makina yan eh. Kung ang makina natin, pandar tayo magpandar, ha?
Mama na yung ulo. Ilubog mo lang yung katawan mo. Yan. Dalawa na ni tatay tayo.
Kaya hindi natin makanta ng happy birthday.
Tingnan, tingnan, tingnan muna, tingnan muna. Di. Ya, marami sa amin. Ayan, Andy Boy. Dito na kaya sa Andy Boy sa Patar, Bolinao. Ayan, Pangasinan. Okay. Ayan, mga kasiko, shout out sa inyo. Saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, dito tayo sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan, napakaganda dito. Hello, hello, hello.
Oh, yan na siya, oh. Tingnan mo pa mo, yan na siya, oh. Kaya nga sabi pala niya, galing daw sa dagat. O, Liza.
Hello, oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh, maalo no. Maalo na wave, oh. Nag-wave, oh.
Sige, dapat tayo, oh.
Wave, wave siya, oh. Ay, ubog yan. Ayos mo. Oh, oh.
Diyan na lang, yan. Bang, pwede ba?
Si Tantan, oh. Tantan. Tantan. Yan, Kuya Tantan, oh. Kuya Tantan. Yan.
Allah! Allah! Kawala na yung daga. Oh, aso pala. Parang daga kasi. Ano? Malalim. Malalim. Ayan. Yan pa yung mga kasama natin, no? Talagang todo kan sila. Todo art-art dyan. Video-video. Ayan. Ang ganda doon, no? Si Andy Boy. Boy! Sama na kay Kuya doon, no? Oh. Yan. Mamaya. Ilog. Oh, ito yung ilog. Bago, mga fifty meters, may dagat. Tapos maligo sa dagat. Sa dagat, tapos maligo. Maligo ka sa ilog. Banlaw. Ganda. Lakas, napakalakas ng ilog. Ayan. Shout out dyan sa mga subscribers ko sa Kasiko T V. Kasiko Vlog. Uh, Fredtoms T V, Kasiko Vlog. Yan, shout out sa inyo. Sunset na. Padilim na dito sa mga Kasiko. Sa Patar. five fifteen na ng hapon. Ayan o. five fifteen na ng hapon. Ito na yung kan dito. Umusok yung tabing dagat. Umuusok sa tabing dagat.
Ayan, o. Ayan, alon. Ayan ang birthday boy. eighty birthday. Ayan, eighty birthday niya.
Dito banda niya, baba. Madi ka no dito, madi. Makano mabalin dito ay kumakanon ni. Naka, nakakwamot. Ayun na, doon na kayo ikaw. Aljon, ka na. Aljon. Ah, Charmaine. Ay, Tantan! Doon na kayo, Neng. Oh, sakto yun, oh, yung sunset niya, oh. Ang pewandan.
Dapat puro kayo dun sa baba.
Iurong mo na lang yung camera, tanga.
Kaya ano yung camera.
Sige na, oh, Risa, doon ka na.
Dali, urong na lang kayo, ako mag-picture. Atras kayo, ante. Antas pa. Naka-video pala ito eh. One, two, three. One, two, three. Urag pa madimakangas ah. Ha? Ito.
May tama ka, Aljon.
<laughs> Good morning mga kasiko. Ito naman tayo sa White Beach, Patar, Bolinao. Yan. Pakita na po yung haring araw. Yan. Good morning, good morning sa inyo. Yung ano, White Beach. Ito yung White Beach dito sa Patar. Ayan, good morning. Uh, lakad-lakad tayo dito sa tabing dagat. Maya-maya, almusal na naman. Ayan. Tayo sa kwan. White Beach, Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan, ito yung bukana niya. Ay, mga kasiko! Tayo dyan! Kumusta kayo? Ay, yung kano din. Mga kasama sa kabilang ano ito? Ayan o. Walang pumupunta doon sa tabing dagat. Ay, ganun. Ilog siya. Bukana ng ilog. Yung sa kabila mga kasiko, ang ganda. Talagang pero mahal dyan. Magbayad dyan sa amin eh, kuwan lang. May kuwan lang, entrance lang. Yan talagang matulog ka. Magandang hotel kasi. Ayan o.
Talagang ilan pa kayo, kaya ko yung accommodate. Uh, shout out sa inyo, magandang morning. Saan man kayo sulok ng mundo. Salamat at magandang morning. Nakarating tayo dito sa Patar White Beach, Bolinao, Pangasinan. Ayan. First time natin dito mga kasiko. Ayan. Bukas, uwi na naman tayo. Pupunta naman tayo ng Palawan. Ayan. Yan ang araw. Oh. Kita na yung araw, haring araw. Yan yung haring araw. Good morning mga kasiko. Dito naman tayo sa White Beach, Patar, Bolinao. Yan. Pakita na po yung haring araw. Yan. Good morning, good morning sa inyo. Yung ano, White Beach. Ito yung White Beach dito sa Patar. Ayan, good morning. Uh, lakad-lakad tayo dito sa tabing dagat. Maya-maya, almusal na naman. Ayan. Tayo sa kwan. White Beach, Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan o. Maraming mga bangka dito. Hindi yung nasira. Storm surge. Ay, ito yung bukana niya. Ay, mga kasiko! Tayo dyan! Kumusta kayo?